Nakakatuwa, Kim at Paulo binahagi sa publiko ang kanilang wedding date. Inanunsyo nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang kanilang nalalapit na wedding date. Ayon sa kanila, gaganapin ang kasal sa Disyembre ng taong ito. Ang balitang ito ay agad nagpakilig sa kanilang mga tagahanga. Sa isang post sa social media, ibinahagi nila ang excitement sa pagsisimula ng bagong yugto ng kanilang buhay. Maraming kaibigan at fans ang nagpaabot ng kanilang pagbati at suporta. Inamin ni Kim na matagal na nilang pinaplano ang espesyal na araw na ito. Si Paulo naman ay nagpasalamat sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa kanila. Naging usap-usapan agad ang anunsyo sa social media. Maraming nag-aabang sa mga susunod na detalye ng kanilang kasal. Ang kasal nila ay inaasahang magiging isa sa mga pinakahihintay na okasyon sa showbiz.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.